Nakakagulat na balita ang lumabas kamakailan na nagdidiin sa kredibilidad ni Abante at Dan Fernandez. Sa kanilang mga pahayag, malinaw nilang sinabi na hindi raw sila nakipag-usap kay Colonel Grijaldo. Ngunit sa kabila ng kanilang pagtanggi, isang hindi maikakailang ebidensya ang lumitaw. Isang video na nagpakita ng kanilang pagpasok sa isang silid kung saan naroon si Colonel Grijaldo. Ang tanong, bakit nila kailangang itanggi ang isang malinaw na katotohanan? Ano ang kanilang tunay na layunin sa likod ng mga salitang ito? Ang ganitong uri ng pagsisinungaling ay hindi lamang simpleng issue ng pag-aalangan. Ito ay isang direktang hamon sa prinsipyo ng transparency at pananagutan na inaasahan ng publiko sa mga pinunong tulad nila. Ang malinaw na ebidensya ay nagbubunyag ng katotohanan, isang katotohanang hindi maaaring baluktutin o itago sa ilalim ng mga salita ng pagtanggi. Sa panahon kung saan ang teknolohiya ay nagiging sandata ng katotohanan, mahirap nang maitago ang anumang kilos, lalo na kung ito'y may kinalaman sa interes ng bayan. Ito ay hindi lang usapin ng kredibilidad ni Abante at Fernandez, ito ay usapin ng tiwala ng publiko, ng moralidad at ng pananagutan sa harap ng sambayanan. Kung hindi nila kayang panindigan ang kanilang mga sinabi, paano sila mapagkakatiwalaan? Sa ganitong sitwasyon, ang pinakamahalagang hakbang ay ang harapin ang katotohanan, anuman ang maging resulta nito. Sapagkat ang pag-amin ng pagkakamali at ang pagbibigay linaw ay tanda ng tunay na liderato. Sa mga lumalabas na ebidensya, malinaw na hindi na ito usapin ng opinyon kundi ng malinaw na katotohanan. Ano ang kanilang susunod na hakbang? Haharapin ba nila ang katotohanan o magpapalalim pa sila sa mga tanong na bumabalot sa kanilang kredibilidad? Ngunit pag-usapan muna natin si Colonel Grijaldo kung bakit nila ito pinakulong. Si Police Chief Grijaldo, isang pangalan na minsang naging sagisag ng tapang, prinsipyo at walang kapantay na dedikasyon sa tungkulin. Sa bawat lansangang kanyang binantayan, sa bawat kasong kanyang nilutas, ipinamalas niya ang pagkakaroon ng isang leader na handang ialay ang lahat para sa kapakanan ng bayan. Sa bawat desisyong ginawa niya, tila hindi lamang batas ang kanyang ipinatutupad, kundi pati ang kanyang paniniwalang ang katarungan ay kailanman hindi dapat baluktutin. Minsan siyang itinuring na haligi ng integridad, isang taong hindi kayang bilhin ng salapi, hindi kayang takutin ng kapangyarihan. Sa mata ng mga ordinaryong mamamayan, siya ang sandata laban sa katiwalian at krimen. Sa gitna ng mga mapanganib na sitwasyon, siya ang maasahang magpatupad ng kaayusan. Ngunit tulad ng kahit anong mabuting kwento ng kabayanihan, hindi rin siya nakatakas sa unos na unti-unting nagwasak sa lahat ng kanyang pinaghirapan. Dumating ang isang bagong yugto sa kanyang buhay, ang pagtatalaga sa kanya bilang resource person sa House of Representatives. Isang karangalang akala niya'y magpapakita ng mataas na respeto ng lipunan sa kanyang serbisyo. Ngunit sa halip na magdala ng tagumpay, ito ang naging simula ng kanyang pagbagsak.
Ang mundo na minsang naging pabor sa kanya ay nag-iba ng ihip. Ang tiwala na minsang ibinuhos sa kanya ay napalitan ng mga akusasyon. Ang kanyang pangalan na dati sagisag ng karangalan ay unti-unting nadungisan. Isang opisyal na nanindigan para sa katotohanan at prinsipyo, ngunit sa halip na purihin, siya ngayon ay nakakulong. Dahil sa nanindigan siya sa tama, dahil lang sa sinabi niya sa publiko na tinangka siyang pilitin ni Abante at Fernandez na idiin si dating Pangulong Duterte sa mga alegasyon ng extrajudicial killings. Tinanong nila siya, tinukso at pilit na hinimok, pero hindi siya sumuko. Pinili niya ang katotohanan. Noong Disyembre fourteen, twenty twenty-four, inaresto si Colonel Grijaldo. Ngayon mahigit limang linggo na siyang nakakulong, ginugol niya ang Pasko at bagong taon sa likod ng rehas. At nanatili itong malaking tanong ng karamihan. Ngunit sa halip na kilalanin ang kanyang tapang at integridad, siya pa ang pinatahimik. Simula noong araw na yon, hindi na siya pinalaya. Pilit siyang sinisiraan at pinipigilan upang hindi na siya makapagsalita. Ganto na ba ang sistema ng hustisya sa ating bansa? Ang mga naninindigan sa tama, sila pa ang pinaparusahan. Habang ang mga nasa likod ng kasamaan ay patuloy na malaya. Mahalaga itong pag-isipan. Kung ganito ang nangyayari sa mga opisyal na tulad ni Colonel Grijaldo, paano natin aasahan na ang iba pang miyembro ng ating kapulisan ay pipiliin ang tama? Kung ang katotohanan ay may kapalit na pagkakakulong, sino pa ang mangangahas na manindigan? Ang ganitong sistema ay hindi lamang pag-atake kay Colonel Grijaldo. Isa itong banta sa ating demokrasya, sa ating hustisya at sa bawat Pilipino na nagnanais ng pagbabago. Kaya maging mapanuri, magsaliksik, huwag magbulag-bulagan sa ganitong mga usapin.
Colonel Hector Grijaldo enough leeway. Sobrang bait na natin sa kanya, and I think it's the right time to to um, make an appropriate motion. Um, sumasobra na siya. This is, I believe, his fourth time to skip the uh, the Quadcom and uh, pero sa Senate wala naman siyang rotator cuff syndrome. I'm sorry, I'm sorry, but I really believe it's high time that with uh, the indulgence of all the chairmen, that I move to cite Colonel Hector Grijaldo in contempt, Mister Chair.
Seconded.
Okay, um, there is a, <laughs> there is a motion. I was waiting for Congressman Paduano to do that, but uh, anyway, so there is a Sinite niya ng contempt. Eh. So there is a motion to cite Colonel Hector Grijaldo in contempt.
six P M.
O yan.
Colonel Grijaldo enters the holding room. At seven seventeen fifty-nine p m, Attorney Emericio Kilang enters. At seven eighteen eleven p m, Attorney Rotsiv Comigat enters. At seven nineteen p m, Congressman Dan Fernandez enters. At seven twenty thirty-five p m, Congressman Benny Abante enters. At seven thirty-five thirty-five p m, Congressman Dan Fernandez and Benny Abante leave the holding room. At seven thirty-six fourteen p m, Colonel Grijaldo exits with Attorney Kilang and Attorney Comigat. At seven thirty-six twenty-five p m, Colonel Grijaldo, all smiles, is seen conversing with Jimmy Fortaleza.